Hello mga kagana, kamusta po kayong lahat? Welcome po sa aking another vlog. For today's video po, uh, itutour ko po kayo dito sa aming bahay. Actually, hindi namin bahay, kung saan kami nakatira ngayon. Dito sa my apartment, dito po sa may Weija. Uh, i-vlog ko na siya for the last time. Actually, na-vlog ko na siya last time, eleven months ago. So, i-vlog ko siya ulit ngayon kasi um, baka malipat kami ng uh, place. So, syempre, malilipat din kami ng accommodation. So, medyo nakakalungkot nga kasi uh, maiiwan na namin tong bahay na to. So, nagstay kami dito for more than two years na. Yeah, mga dalawang taon, isang buwan or dalawang buwan. So, medyo nakakalungkot kasi iiwan na nga namin tong bahay. So, kami lang as a family yung nagstay dito for more than two years. So, bayad naman siya ng kumpanya. So, uh, nakakalungkot lang nga kasi syempre marami nang kaming uh, naging experience or let us say uh, nangyari dito sa bahay. Tapos, uh, ayun, iiwan na <laughs> namin siya kasi wala, mag, lilipat namin ng work kasi magsasara yung shop namin. Tapos, uh, wala kaming choice kundi magsara din yung, mag, maglipat din ng bahay. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano yung uh, loob ng bahay na to bago man lang kami lumipat or umalis dito. So sana uh, pangalagaan to ng mga susunod na titira. Siyempre kami nalulungkot nga, pero <laughs> sabi ko nga, no choice. So we need to move on. So tara, samahan niyo na kami. Ay, ste, samahan niyo na ako. So pagpasok dito, ayan. Ayan yung makikita paglabas pala. Ganyan. So dyan na yung sasakyan. Actually, kakalinis ko lang yan. So papasok na. So dito is uh, sala. Ay, hindi naman siya sala. Yung papasok ka lang. Tapos meron kami, dito yung kwarto ng mga kasambahay namin. Dito, uh, kusina. Actually, makalat yung kusina namin. Ito, meron kaming mangga. Ganito yung mangga dito. Tingnan nyo. Ganyan yung mga mangga dito. Tapos nagpabili ako ng plantain kanina. Ayan. Yung parang saging na saba sa Pinas. Yan yung pantry namin. Hindi ko lang may ilaw ba. Ayan. Sira. Tapos yung labahan dito. Ang dami. Yung kusina. Ayan. Dito pa yung lutuan namin. Mga storage. So, dito ako lagi nagluluto. Kasi alam nyo naman ako, mahilig talaga ako magluto. So, every time nagluluto ako dito kapag day off ko. Kanina nagluto rin ako. So, dito yung likod, ayan. Basura. So, ito yung siya, yung kusina namin. Actually, lahat ito, Yung mga nakalagay dito is kailangan talaga namin dalhin. Kasi kailangan namin i-empty yung buong bahay. So tulad nitong gas cooker, yung mga lutuan namin, lahat. So mag-i-impake kami sa susunod. So dito yung ano, parang sala din kaso hindi naman nagagamit. Ayan, nag-aayos na kami ng mga gamit para susunod na ano, ayan, dito yung kusina. Ayan si Debbie naglalaba, namamlansya. So aakyat ka na papunta sa second floor. So actually yun lang naman yung dito sa baba. So may kwarto dito, dito rin, tapos yung sala, kusina. So dito sala na tong dalawa dito eh. So kasi doon, papunta doon sa kwarto ng mga katulong. So aakyat ka, medyo nakahingal. Ayan. So pasok tayo. Pagpasok mo dito, ayan. Meron kaming kwarto dito, tapos yung dito yung tulugan namin. So puntahan muna natin yung kwarto dito. So dito kasi, sa kwartong to, wala ring nakatira. So yung kapatid ko lang dito yung po natutulog kapag pumupunta siya dito. Ayan. Makikita mo yung veranda dyan. Ayan. Tapos, ayun, mga kapitbahay namin, andyan sa kabila. Ayan. Tapos meron ditong sariling C R yung kwartong ito. So dito na to, dito, uh, bina, ay, inaano lang to, pina-flat lang to. Tapos ayun na, okay na siya. <laughs> Pwede ka nang matulog. So ayan, may sarili ding aircon. So tapos, labas tayo. Ayan. Dito na tayo sa, dito kami kumakain. Tapos meron kaming fridge. Tapos yung mga lagayan namin ng gamit. Mga kape, baso, kutsara, heater, mga ganyan, biscuit. Dito lang kami nawawala ng bread. Ako mahilig ako sa bread. Yan. Mga bote ni Blue. So ito yung makikita paglabas. Ayan. So, kung tutuusin, na makakamiss talaga yung view na to. Alay, tingnan nyo, yung view na yan. Ganyan. Lalo na yung doon na area, makikita mo yung mga sasakyan. Tapos paggabi, that area, dito hanggang doon, puro may ilaw yan. So, uh, makikita mo talaga yung mga ilaw ng mga bahay, ang gandang pagmasdan kapag gabi. Eh, pag lumipat na kami, hindi na namin ito mangyayari, hindi na namin magagawa. So, tapos dito, padaan pa Spintex or pa kung saan, papuntang Accra. So, dyan kami dumadaan pag pumupunta kami ng Accra. So, sabi ko nga, nakakalungkot, pero wala, wala kaming magagawa. Nagtatrabaho lang tayo sa ibang bansa, hindi natin to permanenteng bahay. So, ayan, yan yung makikita.
O, diba? Ang ganda ng view dito. So tara, pasok tayo ulit. So dito yung uh, treadmill. Tapos, dito yung higaan namin. Dito si Boo. Boo, are you okay? Yeah, are you okay? So, dyan kami nakahiga. Si Blue, dyan yung laruan niya. Tapos, you want Didi? Okay, I'll make Didi. Dito yung C R namin. Ayan. Medyo makalat. Hindi na ako makalat, pero ayaw ko lang makita. Tapos, dyan siya lagi nanonood ng T V. Yes, so dyan siya. Okay, I'll make Didi for you. So, gusto kong uminom ng gatas. So, gagawan ko siya maya-maya. So, dito, yung computer ko. Tapos, dito kasi na area, ano to namin, kinlose na namin siya nung lumipat kami dito sa kabila. Kasi, kami lang naman dito, eh, ang laki-laki ng bahay. So, walang nakatira dito. So, ayan. Pagpasok, malinis na siya. Diyan, bababa ka doon, papunta sa uh, kwarto ng mga kasambahay. Pasok ka dito. Hindi ko alam, malinis ba to? Ayan. Dito kami dati natutulog. Halos uh, lahat ng kwarto dito, natulugan na namin. Ayan. So dito, malinis na rin yung kwarto dito kasi nilinis na ni Deborah. Anong nangyari dito? Naku, sira na yung mga switch. So ito, ayan. Pagpasok mo, ayan, meron din siyang bintana. Makikita mo yung view sa kabila. Meron din sariling C R. Hindi ko alam kung, hindi ko alam kung malinis pa to. Ayan, merong C R dito. Ayan, nilinis na rin ni Debbie. Ayoko nang buksan yung ilaw. Dito, na, na, dito, dito si, <laughs> sorry. Dati, dito yung room ni Blue. Si Blue lang yung nakatira dito sa kwarto. Ang hirap na maisara nito. Ayan. Si Blue ang nakatira dito. Si Blue, room to ni Blue dati. Tapos, ah, uh, tinulo, natulugan din namin ang kwartong ito. Tapos, dito na naman, sa ring room. Ayan. Malinis na rin, nilinis na rin ni Debbie. Tapos, may bintana din. May A C. Lahat na ata ng ano dito is malinis na. Ayan. Yan yung room. Washroom. Mm, nilinis na rin ni Debbie. Ayan. Kasi nga may bago nang magiging tenant dito. So, hindi na kami. Tapos, lilipat na kami. Ayan. Close na natin yung lights para ma-save yung electricity. I-close na rin natin to.
Kasi, ayan. So, dito na tulugan namin lahat yan. So, parang dead man na lang yan. Pasok na tayo. Pasok. Balik na lang ako dito sa kabilang kwarto. Actually, uh, maganda talaga yung bahay na to kasi maswerte itong bahay na to. Maganda yung bahay na to. Alhamdulillah, kami na nagstay dito. Walang naging problema sa bahay na to. So, any issue, nasusolve naman. So, ayun nga, sabi ko sa inyo, lilipat nga kami ng bahay. So, what can we do? Inshallah, maging okay naman yung uh, magiging tirahan namin dun sa kabila. Yun talaga, para mas uh, maayos din sana doon. So, ayun lang. So, maraming salamat po sa inyong panonood. At least, nakita nyo po yung bahay namin or yung tinitirhan namin ngayon. So, it's sad, but what can we do? So, hopefully po, marami pa po kayo mapanood ng mga vlogs ko. And maraming salamat po sa panonood again. And don't forget to subscribe and share my vlog. Maraming salamat and see you again po.